Anak na ako ang iro ang nabati ganiha. Pero ang problema kay may mga namatay ang uban.
Kurog siya eh, luya eh.
Unsa man na pang? Hala ka daghan patay ana oy. Bantog dito ganiha lagi day nga nasige siyang syagit-syagit.
Uy, ano man imong kuan? Wa man imo nagi. Ya.
Bira sang bangko si Biho sabi.
Kuya.
Hawas sige malanto ko si.
Kuya.
Naunsa man ni na, na, nang nanganak ni, ni, ni suksok man ning nanganak god.
Ni.
Kuya dali sa kuya. Nanganak na iro. Ay tabang. Ah.
Laboy ni kuan bay.
Oh my God.
Kita silupin we.
Silupin daw ya kay na mga ito na mga anak uban kay patay.
Di ka ni mo sa?
Na, na unsa man na? Ano nisuksok na siya may diha. Eh, nana gid na siya ba sa mga anak eh mo suksok.
Na luya eh, nagkurog-kurog. Nagkurog siya.
Nalad-an na gina siya ganiha grabe bati-bati niya, syagit-syagit.
Ito ay puti oh.
Mm, iro. Iro nato nanganak atong iro.
Siyang batong nagkalit ani.
Nangan nanganak atong iro.
Hmm.
Di po na siya makahakbat kana na diha.
Hmm. Dito, dito.
Maglisod man siya kaning suksok manggod. Oh my God.
May mga kabang oh. Hmm, dito. Dito, dito, dito.
Maglisod na siya patutoy diha ba?
Buang man ka pay.
Hmm, hmm.
Ah, ba.
Ito, ito, ito.
Ning ko buang.
Bad na.
Hmm.
Okay. Ngunit
Hey, Diyos ko, daghana sa mga itoy. Wa pa man nga ibot ang pusod pang. Ayaw, biraha pang.
Ano ba?
Basig mamatay.
Lambod-lambod.
Ay, nangalumos day na pang. Oy, kay huota.
Okay ra ni, nga ni.
Ambot na ako kabalo.
Hindi ni putlon.
O ka sa balo ana oy.
Anak-anak niya eh. Hmm.
Daghanag anak-anak oy. Pila man nakabuok.
Maputol na niya siguro eh.
Maputol ng iyaha oy.
Hmm. Hmm.
Sa mana. Eh, atong iro.
Nabasa ni sa ulan di ay.
Ang ang kana buhi na siya pero wala na tangtang ang putos.
Ala.
Unsa man?
Uy, mo siguro eh.
Higwa eh. Ang simod.
Ay, iro.
Ah, wala na eh, patay na.
Ganiha ra na oy.
Ay, kasaya.
Ay, oh, iro mana. Oh.
Ah, patay ni daan ay.
Ganiha laman na, oh, iro na.
Ha?
Patay ni daan.
Ah, di ko mo tuog patay na lumos gina siya.
Ay, oh.
Sa pagkapatay nga kuan man na oh, kumpleto man na. Kana isa mo patay oh. Pero kana siya di na siya patay. Antaw.
Ay, dili ni patay gyapon oy.
Ah, di siya patay di ay alaw oh.
Oh, kuan ni ang kolor oh.
Pot- Brown. Naputos lagi wa ka ginhawa niya sa mo di makalihok daw kay natamukan.
Isa po ka ng anak toy.
Nakulong kasi. Nakakaglok eh. No?
Uy, uy.
Diya ko na siya ni huot og maayo eh.
Inana ina siya ba sa mga anak ay musuksok na sa mga kahoy. Niagi mo gyapon. Maipit ang nagmay daron pang.
Basta ipit na gipa di na gani.
Nanganak na, mula ko ng.